Good morning po sa inyo lahat, mga idol. Share ko lang po itong short video ng ating idol na tinipid po sa oil. At kita nyo naman na tuyong-tuyo po yung kanyang cams, mga idol, oh. So, kahit konting langis, oy, wala, oh. Okay. So, sa mga ganito sitwasyon, mga idol, napakahalaga na hindi natin tinitipid yung oil. Chine-check natin lagi yung oil kung may mga tagas-tagas na. At itong kanyang cam follower, ayan, mga idol, oh. Damage na rin po, may ukab na po sa gitna. So, dahil po doon, no, may tama na rin po kasi yung cam. Ito yung kanyang pin, may tama na sa gitna. Kita nyo naman, na halata talagang walang oil. So, hindi makakapagsinungaling yung video natin, mga idol, no? Baka sabihin ng customer natin kasi iniwan lang, mga idol, eh. Baka sabihin na gawa-gawa lang tayo ng story na walang oil. Yan, so ebidensya na rin po yung video na ito at nakikita niya na tuyong-tuyo talaga, eh, no, mga idol. Yun, no. Yun, no, wala man lang bahid ng langis, mga idol. So, ang nangyari kasi dito ay tumatagas daw ito, mga idol, at hindi nila na-check kung may oil pa. At bigla nang sumikip dito sa part ng piston. Ayan. Okay, so lesson learned lang dito, mga idol, huwag natin po tipirin yung oil, no? Kasi yun po yung buhay ng ating makina. So, bunutin muna natin yung isang gear dito. Kasi papalitan din po natin yan kasi sure ball tayo, may tama yan, mga idol. Yun. So, ano nga ba yung tawag nyo sa puller na to, mga idol? Yan, comment down below ko. Yun, so, yung puller na to ay malaking tulong po to sa atin para bunutin po yung mga gear na ganito. Yan, para hindi na natin kailangan biyakin yung makina. Yun, kasi noong dati wala pa akong ganito, ay napipilitan akong biyakin yung makina para ipabunot po yung gear na yon sa machine shop. Yun, so hanggang dito lang muna yung video natin, mga idol. Awareness lang po kaya nag-upload ako itong video na huwag po natin tipirin po yung ating makina, no, sa langis, kasi langis po yung buhay ng ating mga makina. Kaya so dito lang muna tayo. Peace out muna, mga katropa. Bye-bye. Salamat po. Yun, bago ko makalimutan, shoutout po tayo kay Jomar A. Villegas. Nagpapasalamat po siya ng dahil po sa video natin ay napaandar niya po yung kanyang motor na dapat sana ay i-junk niya na. Pero ngayon ay magagamit niya pa. Alright, salamat sa iyo, Idol Jomar, sa support. Ayan, shoutout din po tayo kay user ZW. <laughs> Salamat po tayo. Shoutout po tayo kay Ate Joyce Vargas at syempre kay Sir Annex Ong. Ayan, shoutout sa iyo, Idol. Ayan, so dito lang muna tayo. Peace out. Bye-bye.